Naglandfall na sa Taiwan ang Typhoon Jenny. Pero patuloy pa rin ito nagpapaulan sa mga kababayan natin sa norte. Sa Cagayan, sinabayan pa ito ng lindol. Magbabalita si Briane Basa.
Makulimlim ang panahon habang papunta kami sa bayan ng Santa Ana sa Cagayan. Nadaanan namin si Raysian habang nagbibilad ng mais sa gilid ng highway sa bayan ng Alcala. Nabasa kasi ang mga ito noong mga pag-ulang dala ng bagyong Jenny. 350 pesos lang kada araw ang bayad sa kanya rito. Tapos nabobokya pa kapag umuulan.
Nawawalan ng gana. Kasi walang trabaho pag walang bilad, sir.
Alam niyo ba kung saan nanggagaling ang mga kornik at chichiryang kinakain ninyo? Dito sa mga butil na ito ng mais. Kwento sa amin ng mga magsasaka, ibinibilad ito ng maayos bago ibenta. Kapag maganda ang pagkakabilad, kulay ginto na may puti ang mga butil na ito. Pero kapag nauulanan, pumapangit ang mga butil na ito at nagiging malabato pa yung iba. Ito ang ikinalulugi ng mga magsasaka. Sa Santa Ana, bumungad sa amin ang mga bangkang ito na nakadaong lang sa pampang at sa kalsada. Ipinagbawal na kasi ng Coast Guard ang paglaot ng mga mangingisda. Malakas pa rin kasi ang hangin at mataas din ang mga alon sa dagat. Pero kung kailan palabas ng bansa ang bagyong Jenny, niyanig naman ng magnitude 6.2 na lindol ang lalawigan kahapon. Isang 11 anyos na lalaki sa isla ng Calayan ang sugatan matapos mauntog nang mapatakbo siya ng lumindol. 80 milyong pisong halaga rin ang mga nasirang gusali.
Yung mga school buildings natin dati na nasira nung huling lindol ay lumala, no? At saka yung aming lumang municipal building, lumalaki po yung mga crack.
Sa Mactan Cebu Airport, isang Cessna plane ng Philippine Air Force ang sumadsad sa gitna ng runway. Nasa 5 ang sakay ng eroplanong yan, kabilang ang dalawang piloto.
The pilots were supposed to conduct a mission in Samar. However, upon takeoff, nagkaroon nga po sir ng engine discrepancy. And so they had to go back to Mactan for an emergency landing.
Sa paunang pagsisiyasat, nasunog umano ang makina ng eroplano at pumutok pa ang gulong. Hindi tuloy tansyado ang landing nito at nayupi ang hélice sa paglanding. Higit 3 oras ding isinara ang runway bago ulit binuksan. Dose-dose ng flights tuloy ang naantala. Tuloy pa rin ang investigasyon kung bakit nagkaaberya ang Cessna. Para sa 1PH, Briane Basa, News 5.
Sariwang balita ba ang hanap mo? Simple lang. I-click mo na ang subscribe button at ang notification bell para lagi kang updated sa mga balitang dapat mong malaman.